Hi guys! Good morning to everyone! So, hanggang ngayon po guys, sobrang tulala pa ako, tulalay pa ako, grabe. Sobrang hindi pa ako nakaka-move on sa nangyari last night. Grabe yung tuwa at saya na naramdaman ko. Overwhelming talagang speechless, hindi ako makapagsalita. Hindi po ako makamove on guys kasi unexpected po talaga lahat ng awards na na-receive ko. So actually, ang alam ko lang po is dalawa kasi kinontak po ako ng managers na bibigyan po ako ng Salveo Brand Ambassador and mga, ng mga coaches po na may award ako. Pero hindi po nila sinabi sa akin kung ano po yun. Sobrang na-surprise po ako guys nung tawagin ako bilang Best in S B G Sales Page. So sobrang grabe, sobrang <laughs> tuwan-tuwa ako guys, hindi ako makapaniwala. Sobrang saya, masaya. And uh, that time, hindi ako makaiyak pero nung napanood ko na po yung video on live, so doon po tumulo yung luha ko kasi kapag naisip ko guys yung nangyari sa akin nung nakaraan before, so sobrang na, napapaiyak ako, napapaiyak ako guys kasi nung time na kinontak ako para mag-testimony, so hindi po ako nagdalawang isip, kaya naiyak na ako. Hindi po ako nagdalawang isip guys na magbigay ng testimony para po sa inyong lahat, para po makatulong po ako. Kasi talagang iyon po yung naranasan ko noon, yung sobrang hirap. Pero lumalaban ako as a single mom. So ayan, naiyak ulit ako kasi nung nag-testimony po ako, hanggat hindi pa po yun pinalalabas, uh, kinakabahan po ako kasi sabi ko, may maniwala kaya sa akin? Marami kayang maging views, marami kayang manood, or marami kayang maniwala sa aking testimony. And then kakaba-kaba po ako noon, and then lumabas yung testimony ko, humarap po ako sa altar, humarap po talaga ako sa altar. Sorry po talaga naiyak ako. Natouch po ako kasi yung na-receive kong award from Salveo. Hindi po biro yun na mabigyan tayo ng isang award, ma-recognize tayo ng napakalaking company sa ganitong paraan. So, nung lumabas po yung testimony ko, kauna-unahan ko pong ginawa is, humarap po ako sa altar. Humarap po ako sa altar at sinabi ko po na, Lord, eto na po yung testimony ko. Sana po marami po akong matulungan. Sana po marami pong ma-inspire. And sabi ko po, eto na po yung sa Salveo. So, nakatulong na po ako sa kanila, sa company. So, tapos na po yung mission ko. Sabi ko ganun kay Lord. And then, kasi po dati, user lang po talaga ako ng Salveo. Hindi pa po ako distributor noon. So, humarap po talaga ako sa altar. Pinagkatiwala ko po kay Jesus Christ yung, ah, yung ganito, yung na sana marami, yun nga, marami akong matulungan. And sabi ko, tapos na po ako sa company, sa pagtulong ko sa kanila. So, sana makatulong yung testimony ko. And then, yun nga po, Eto na. Hindi ko sukat akalain sa loob ng seven months, mabibigyan ako ng S B G sales page. So, sobrang napaka-overwhelming ko po. Thank you po talaga, Ma'am Rich Yanes. Kaya sorry po ako napaiyak <laughs> kasi nung po ako binigyan ng award, hindi ako makaiyak kasi ako may make-up. <laughs> Masisira po yung makeup. And then, syempre, madami pong camera nakapalibot. Grabe. Halos nasa sampu po yata yung camera na nakapalibot sa amin. So, thank you so much po. So, ayan. Sobrang overwhelming. Kaya hindi po talaga ako, hindi po talaga ako makamove on. Ako'y tulala pa hanggang <laughs> ngayon. And then, syempre, bilang brand ambassador, pinanghawakan ko po yun. At malaking tulong po yun sa akin kasi sometimes, ah, nakaramdam ako ng sama ng pakiramdam. Pero inisip ko na lang, pinanghahawakan ko yung title ko bilang brand ambassador na sabi ko, hindi ako pwedeng magkasakit kasi uh, brand ambassador ako, gusto ko maging modelo. Pero syempre nga po, hindi naman po tayo uh, Panginoon na hindi nagkakasakit. Tao lang din po tayo. So, maraming maraming salamat po, Ma'am Rich Yanes, sa ibinigay niyo po sa amin na arigato. Ayan, thank you so much. Sobrang happy po. Um, maraming maraming salamat po sa arigato na ibinigay niyo. <laughs> So, sobrang worth it talaga. So, ito po yun. So, ayan. Thank you so much po, Ma'am Rich Yanes, at sa lahat po ng directors, sa lahat ng bumubuo, board of directors ng Salveo Barley Grass. Thank you so much po sa inyong lahat. Nung nag-testimony po ako, akala ko po tapos na yung aking leksyon, yung aking mission sa mga tao para tumulong and sa Salveo Barley Grass. Pero ayan nga po, hindi ko sukat akalain na magtutuloy-tuloy yon at umpisa pa lang pala yun ng, ng pagbabago ng aking buhay. So thank you so much po talaga, Salveo Well Corp. Lagi po kasi ako nagpe-pray na tulungan po ako and wag akong pababayaan ni Lord. So ayan, eto na po yun. So di ko po alam talaga na magtutuloy-tuloy po ito. So ayan, sorry. <laughs> Sorry po talaga, hindi ko mapigilan yung emotional ko. Whew. Yo, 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 yo. <laughs> Yo, sa'yo na lang tayo. So ayan, para mawala yung... Whew. And of course, syempre, thank you so much po sa aking first check. Ayan, sa kauna-unahang check po na na-receive ko sa SWAPP. Thank you, thank you so much po. Ito na po yung bunga ng pinaghihirapan ko. Maraming maraming salamat po sa inyo, SalveoWell Corp, at sa lahat po ng mga bumubuo nito. Maraming maraming salamat po. Um, ang una ko pong check is one hundred thousand seven hundred twenty. So ayan, thank you Lord. Thank you Lord dahil dinala mo ako dito sa napakagandang company.
At napakagandang opportunity na ito. So, thank you so much po. Kaya kung kayo po ay nakakapanood ng mga vlog ko, nung nag-alok po ako sa inyo, so bago lang din po ako noon. Zero knowledge po ako sa networking and hindi ko po tiningnan yung sila ang kikita, yung nasa taas ang kikita, hindi ko po yung tiningnan. Ang tiningnan ko lang po yung makatulong ako sa mga tao na nangangailangan at makapagbenta ako ng product na hindi ako pupunta kung saan-saan. Yun po yung number one ko na uh, tiningnan dito sa Salveo. Hindi ko po tiningnan yung iba na nasa taas dahil po ang iba po kasi iniisip pag networking, sila lang yung aangat, sila lang yung yung kikita or yayaman. So hindi po. Dito po sa Salveo Barley Grass, walang una at walang huli. Basta masipag ka lang, mararating po natin yung tagumpay. At ito na nga po, nakadalawa, nakatatlong award ako. So thank you so much po, SalveoWell. Thank you so much po talaga. Walang katapusang pasasalamat. Woo! So, sorry ako nagbablog ako, naiyak. Hindi ko na po yata kayang tapusin tong vlog na to. So maraming maraming salamat na lang po sa lahat po ng tao na sumusuporta sa akin at sa lahat po na nagtitiwala sa akin, sa lahat po ng aking customers, sa lahat po ng aking members. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Nawa po, sama-sama po tayo and pag-avail pa rin kayo ng product sa akin. <laughs> Sure na legit po, ayan. Hindi po ako umiyak para po kay murder sa akin. <laughs> So, umiyak po ako sa tuwa at sa saya. So, sorry, uh, tears of joy po to. Hindi po to iyak na masa masama. So, tears of joy. So, uh, congratulations po sa ating lahat, sa mga millionaires ng Salveo. Congratulations po and salute po ako sa inyong lahat. Sa aming pong C E O, sa aming President, Vice President, maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng mga SWAPP admin na talagang full support kapag nagtatanong ako. Kahit na ang hirap eh. <laughs> Kahit na ako nahiya minsan magtanong, sige lang, tuloy lang. Nandiyan dyan pa rin kayo, ang haba ng pasensya nyo, mga SWAPP admin. Thank you so much po. And kay Ma'am Kate, kay Ma'am Kate, David, so sa manager po ng SalveoWell, maraming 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 salamat po ma'am sa pagtitiwala po na ibinibigay niyo sa akin. And umpisa pa lang po, lagi po kayong nandyan para sa akin. Maraming maraming salamat po. So ayan, basta ako na. <laughs> Hindi ko po talaga maiwasan. Napaka-emotional po. Kaya hindi pa talaga ako makamove on. Ilang araw pa kaya bago ako makamove on. <laughs> So okay po. Sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po. Paulit, ulit, ulit ko pong sasabihin and thank you so much, Ma'am C E O Rich Yanes. Salute po ako sa inyo, ma'am. Napakabait niyo po. Nasa taas na po kayo, tinitingala po ng marami, pero nandito pa rin po kayo. Pinapansin niyo rin po kaya, yan, sinisip po na ako.
<laughs> Sorry po, napaiyak. Ngayon lang lumabas ang gusto. Thank you so much po. Maraming salamat and sana po mag-avail kayo sa akin ng product. Marami po kami distributor na mga legit. Make sure lang po na legit po yung mapupuntahan natin. So, thank you so much and God bless po sa ating lahat. God bless Salvean. So, pasensya na po kayo sa aking paulit, ulit, ulit, ulit. <laughs> Masaya lang po ako. Para na ako sa ramplaka, paulit-ulit. <laughs> So, ayan. Thank you so much po talaga. Lalaban ako sa Salvean. Hindi lang ito yung mararating ko. Promise. In Jesus' name, aangat ako. Gabayan niyo lang po ako. Tulungan niyo po ako. Yun lang po at marami pong salamat. At sa akin pong nanay, sa akin pong ate, full support po kayo sa akin. Maraming maraming salamat po. Kahit po nanay ko nahirapan maglakad dahil naka-heels. <laughs> Dahil po pinag-heels ko ang aking nanay, eh tuloy pa rin po. Kasi po, gano'n po siya ka-proud sa akin. Maraming salamat po. And sa akin pong downline na si Ruby Jane. So, thank you so much sa full support mo sa akin. Maraming, maraming, maraming salamat po. So, yun lang po. And marami pong salamat. So, sorry na po at hindi ko po talaga mapigil yung aking pag-iyak. Uh. Kaya wala nang makeup. Kaya, <laughs> so, ayan po na po yung mata ko. Thank you po sa lahat po ng mga upline ko na sumusuporta po sa akin, si Charlie Ramos, and then si Ryan Latzuela sa kay M S A R. So maraming maraming salamat po mga madam, mga apsi. Thank you so much po. So wala po ako ibang masabi kundi thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus Christ. Thank you, SalveoWell. And thank you sa lahat ng aking customer. Okay, bye-bye. Thank you po. Yan. <laughs> Thank you so much. Bye-bye. God bless everyone.